Hi guys, samahan nyo nga pala ako dito manguha ng pili. Dahil namiss ko na kumain ng pili guys, matagal-tagal na akong di nakakain dito. Ayan, dito pala ako akit guys sa napakataas na puno na to. Dahil meron dun sa baba guys, kaso munti pa lang yung hinog niya, kaya dito ako akyat sa maliit na puno. Tsaka hindi ito mahirap akyatin guys kasi maliit lang siya. Kaya kayang yakapin to. Gaya ng pagyakap ko sa'yo. Ay, hindi pala. Wala pa lang tayo. At nandito na pala ako guys sa taas. Ayan, mayroon akong nakitang hinog. Kaya kukunin ko na to para makatikim na ako ng piling masarap. Ayan, fresh pili.
Ayun, maraming mga hinog. Ah. Dami palang hinog diyan. Di ako nakadalang plastic. Masarap sana ito ilaga. Oh. Hmm. Mataas ang inakyatan ko. Hmm. Pili. Masarap kumain ng pili. Napakalakas ng hangin. Ito guys, yung hinog nito guys, yung kulay itim na. Ayan na. Ayan, oh. Ganyan ang hinog niya. Itim. Kinakain ko lang yung lo sa loob nito. Yung balat hindi na makain kasi pinutol na. Kung nakadala sana ng plastic, ah, masarap sana ilaga yung ganito guys, yung balat kainin. Pwede rin siyang gawing ulam. Ang dami sanang kwan, no, hinog siya. Wala lang akong lagayan. Kaya kainin lang ako dito ng kwan, fresh pili. Daw sa pinakataas na oh. Malalampasan ko na. Yung puno ng pili. Yun na lang itak ko. Nakarami na ako. Dito lang ako nagpuputol ng kan nito. Ayan. Tara guys, kain tayo. Hindi lang ako maka-video kasi <laughs> ihawa ko yung kan cellphone ko. Cellphone lang dala ko dito sa taas. Kala ko may signal dito, wala akong signal. Pero buti pa yung SIM card ng Saudi, may signal dito. Ayan o. Sarap sana ilaga. Pili, ito yung ginagawang pili nuts. Nilalaga mo na siya tapos yung pinakaloob niya kinuku- ginagawang kwan, pili nuts. Ayun guys, yung tinilad ko ng pili oh. Fresh pili. Mm.
Mm, sarap. Mm. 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 Diretso sa bunganga para di malaglag. Mm. <laughs> Laglag pa rin. Mm. Ito yung fresh pili nut. Mm. Mm. Sarap. Ang dami pa dito. Ang dami pa niyang bunga. Matagal-tagal pa ako makababa. Ayan pa nga oh. Nasa dulo. Buti malapit, maraming hinog dito sa malapit lang. Ito lang kakainin ko. Baka malaglag ko guys. Ito pa nga oh. Hinog. Yan yung hilaw niya, green pa. Ito malapit na to. Ay, hindi pa. So may mga itim-itim na siya yan. Malapit na yan, may hinog. Ayan guys, tapos na kumanguha ng pili guys. Ito na ako nakuha ko. Kunti lang nakuha ko kasi malayo ng iba. Ayan. Yung mga green-green pa, ayan. Laman lang yung kukunin ko dyan. Yung balat di ko nakainin. Ayan. Makakatikim naman ulit ng kon. Balat ng pili. Yung laman nakatikim na ako sa taas. Ayan. Ito bali yung puno to ng pinsan ko guys. Lupa to ng pinsan ko. Sa taas dito, ayan, kalsada na dito. Hmm. Ito sa kalsada. Yung bahay ng pinsan ko sa taas.